What's up, mga bade? Kabalo ba mo unsa ni? Mani. So karon gakobkob nami. Pero adi ta maabot diha, magsugod sa ta. Tagpanghiwa ng jaman ba? Murag daghan pero isa ra. Nya gisugdan nagdugmok ang sardinas kanang isda ba? Isda sa lata ang ug ang mga sagol tuod ana, crispy fry ug itlog. Pagkahuman lata ana, gibuak ng itlog kay isagol ba. Isa ra ka itlog ang gibutang kay basin mahurot akong itlog. Ganahan mo ana? Nana. Pagkatapos mikos-mikos sa itlog, crispy fry na po'y sunod. Gibutang pa sa platito ba, kung gilargo na, Pinoy jud. Pagkatapos jabo ana, imikos-mikos na para mahalo ba. Murag sa inyong relasyon ba, may kahalo ka sa kita. Uhaha! Sa mga naigo diha, pag helmet mo, aron di ba mo mauyo. Pagkatapos halo ana, bombay na po'y sunod. Pagkahuman og lunod, imikos-mikos na pod. Pod pod, kinahanglan man jud sagulan ba, aron lami siya. Anga. Pagkatapos ta diha ah, mag-advertise sa ta. Pagkatapos na mag-advertise, hugasan ang kayaha. Kuha tag tubig sa kabo sa balde, aron hugasan na nato siya, mga bade. Lantawang kamot oh, pinachicks ba? Pagkatapos naghugasan, itak-ang ta na dayon aron masugda na ba. Pagkahuman nato tak-ang, ibutang na dayon oil. Balag di papaso ba. Pagkahuman butang sa oil, mga bade, lutoon ta na aron masugdan ba. Aso-aso ra ning plato ron unya, way luon. Aw, kung way kanon, sud-an na lay kaunon. Naunsa, pinamirkaano ba? Way nay kanon ay. Dali ra na luto ba? Giunsa ra to nako oy. Pirting dali ba? Gigamitan akog power ba? Magic magic. Ug mao na dayon ni siya tanan, mga bade. Final recipe. Inana ang mga chip. Kanang chip ba? Mga pulis. Pagkahuman ana, timplahan ta na dayon sauce. Kay wala pa baya tay panihapon. Nya hapit na mo sa pangadlaw. Pasmo na ni ron. Angayan sa tuyo ba? Silver Swan. Nya ang luon itom. Ang pero okay ra. Basta kay magsanib puwersa na silang duha, pirting nindota. Pampalasa ba sa inyong relasyon nga pirti ng tabanga. Uhaha, lantawang amaw oh, gasandok na. Kay pirti na gud guslaa ba. Lantawa akong mga kuyog oh, mga igsuon ako na. Mga gwapa kuno sila ba, pero pirting yauta. Lantawang simud, mga bade, pasuya-suya ba. Nya ang sudan, isda sa lata. Ang og diha na lang tataman, mga bade. Daghang salamat. Uhaha, bye-bye.